Yung talo ka sa laro pero panalo sa'yo. Grabe, sana all. <laughs> Ang sweet pa rin ni tatay, ano? Yan, ayan. Babae nga naman. Grabe, pinagkaguluhan yung service crew.
Huwag kayo iiyak.
Na? <laughs> Ano yan? Baka hindi malambing yung jowa mo. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Ayun. Yun!
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Aba, I love you pa. <laughs> Ang pambansang fiancé ng Pinas, Miss Jillian Wards.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Uy, uy, sana all.
Grabe! Kaya pala marami nag-aasa maging artista, ano? <laughs> Dahil sa kissing scene tapos maraming cut, ano? Para makarami ka, ganoon.
<laughs> Yeah, boy.
Huwag mong sakalin. Hawakan ng ayos. Baga sa liig mo hinahawakan. Wala pa akong sinasabi. <laughs> Wala pa akong sinasabi. O sige, 1, 2, 3.
Excited, ano?
Hoy, hanggang 5 iyon. Ito naman. O sige na. Palakpakan natin ang bagong mag-asawa. Congratulations sa inyong
<laughs> Ang kulit ni Father. <laughs> Kailangan talaga titingin-tingin ka muna, baka may makakita, ano?
Sana all, huh? I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh. Anjing.
Ganyan sa boarding house, lalo pag college ka, nagbo-boarding house ka, tapos may jowa yung tropa mo dun. <laughs> Tamang nood ka na lang.
Emotional damage.
Huwag mong batukan, baka seryosohin ka.
Sana all.
Wala na, panalo na siya dyan, te.
Sumuko ka na.
Suko na yan, <laughs> panalo na siya dyan.
<laughs> Wala na ate, talo ka na dyan. Minsan nananalo din ang lalaki, kaya kung sino man yung naging jowa na to, congrats sa'yo, tol. Yan yung mga ganyang tinginan, ano?
I've been hurt before, pero ngayon ay okay na. Nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa Ama.
Ay!
Ako'y nararahuyo kapag
<laughs> Inahitan na.
Gago!
Naku po! Nakipagbeso-beso pa mga kaibigan! Kilig naman talaga si kumare, oh!
'Cause I know in my heart, babe, our love will never die, no.
Kaya din naman namin matulog sa February 14 na mag-isa. Kalmahan nyo, nagugulat kami.
Ikaw kasi, takot ka eh.
Ngayon ko lang nalaman ng Tagalog pala ng me ay ako, yung para sa'yo.
Last mo na yun, idol, ha? Ako nang gigigil kanina pe.
Okay, makas mo na yan, insan.
Akala mo sweet siya sa'yo. Yung pala sweet sa lahat. <laughs>
Araw-araw nakikita, hindi ko masabi ang gusto.
Kabahan ka na ate, may karibal ka na. Pero ang problema, lalaki. <laughs>
Baby, please don't kill my vibe.
Kahit saan kayo naghahalikan, ano ba yan?
Come vibe with me when you are free. Call me when it's 3. You don't have to tell no.
Hey, tamang pakilig lang kay teacher para pumasa.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Yung kumakain ka tapos biglang nag-pray yung kasama mo. Di mo alam kung iluluwa mo o lulunukin mo eh. Tapos yung jowa mo pa ng trip sa'yo. <laughs>
Wala kaming pakialam!
如果你点头，我就不退后。多漫长的黑夜，白天我都可以等候。碰巧在这个时空，这个星球。
Mabulunan sana kayo mga hayop.
Daddy, chill.
Hindi naman ako kumuha eh.
Tutusukin talaga kita.
Hindi naman ako kumuha ng taba ano eh.
Ha?
Hindi na ako kumain ng taba eh. Ano nga ito? Wala naman tong ano. Ito, oh, wala.
Ayoko, ayoko. Kumain mo yung ano, taba ng baboy ko.
Sorry na.
Huwag mo akong hawakan.
<laughs> Nang dahil sa taba.
Oh.
Nako.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang na-realize ni ate, naka-video na pala. <laughs> Grabe ka naman ate, dahil lang sa taba. Pero siguro favorite niya yon.
Paano masabi?
Uy! Ang sarap lang nun. Ah, ah.
Labis, labis na makapiling ka na.
Hindi lang lalaki ang nagpro-propose, pwede rin babae. Basta nasa tamang tao ka na.
Labis, labis, akong nasasabik na makapiling ka na.
Ano ba ang tawag sa di ko nga syota? Pero kayakap ko naman sa gabi.
Ha? Kabit? Ganon? Grabe. <laughs> Ang cute magtampo ni ate.
You look so rich. It's like I'm a driver. Mrs. President.
What?
How is your dinner, Mrs. President? I don't care.
<laughs> Grabe ka naman. Sinunggaban mo agad.
Hala, hala. Hala, eh!
<laughs> Grabe! Sobrang lakas naman pagkakasampal nun.
Sorry, sorry. Sorry ka, tagay price. Go. Nagsumbong. Nagsumbong sa manager.
Ah! <laughs> Grabe ka, Jollibee. Talagang in love ka, no?
Sana all.
Kanina kinindatan nga ako ng babae. Eh, syempre mabait ako, di kinindatan ko din.
Aba ano, sana kinuha mo na yung number.
Ah, ate, hindi ka rin nagsiselos, ah.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
I do miss you เข้าใจมันรักกับคุณจะให้ฉันทำยังไงเลิกรักกับคนแบบคุณนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอมายินหรอก ฉันไม่เข้าใจ
Masyado naman, saan mo naman ipupunta yan, kuya?
Yeah, boy.
Kissing and hope the cutters, whether they like or not.
Uy!
I wanna show you out. I wanna show you out.
Grabe.
I wanna brag.
Ay! <laughs> Talo sa laro pero panalo sa'yo. Ay!
Hindi, wow.
<laughs> Lumagpas ka pa. <laughs> Pero kinilig si ate doon.
Sana.
Titigan mo ng ganyan, ate, papalag ako.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
May kapatid kang parang jowa mo kung makalambing. Grabe.
Na na na. Paro paro.
Grabe, ang sweet naman ng magkapatid na to. Sa akin kasi puro away eh. <laughs> Pero noon yun, nung maliliit pa lang.
Dami na daldal nito.
Pag niligawan mo yung babae, siguraduhin mong nasa puso't isip mo na na siya na yung gusto mong pakasalan. Hindi yung niligawan mo lang kasi maganda, cute, sexy, maputi, sikat. Niligawan mo lang kasi nabubuyo ka ng mga tropa mo. Nasa tropahan nyo, ikaw na lang yung wala pang jowa. Ikaw na lang yung wala pang girlfriend. Ikaw na lang yung wala pang pang-display. Hmm? Nagets mo?
Lalo pag nasa binata stage or puppy love ka pa lang, ano, ganyan yung nangyayari ngayon eh.
Ulitin ko, balik tayo sa umpisa. Siguraduhin mo kung liligawan mo yung babae, nasa puso't isip mo na na siya na yung gusto mong pakasalan.
Tama.
Siya na yung gusto mong makasama sa habang buhay.
Tama.
Siya na yung gusto mong kasama kapag bumuo ka ng pamilya.
Tama.
Kasi kung kaya mo niligawan yung babae dahil wala lang, trip mo lang, putya brad, nagloloko ka lang. Nagtatarantado ka lang. Tapos ano, maghihiwalay kayo, hanap ka ulit ng bago, wala pa rin sa mindset mo yung ganong pag-iisip, tapos maghihiwalay ulit kayo, nagloloko ka lang.
Yes.
Oo, totoo yung sinasabi nilang date to marry.
Galing nito. Sino to ulit, mga idol? Pero para sa akin, huwag muna kayong magmahal kung hindi pa kayo ready. Huwag kang magloko kung ayaw mo ding gawin sa'yo yan sa kapatid mong babae. Kung may kapatid ka mang babae.
Kaya ang boto ng hurado, 5-0. Mag-ingay para kay kuya. Pangit sa pangit, let's go! Alright, bago po tayo mag-shoutout, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-like and follow sa ating Facebook page. At sa mga hindi pa po naka-follow, please like and follow po ang aking Facebook page, angtino React. May TikTok account din po tayo.
Mamamatay at akong single.
Maraming maraming salamat po. God bless.
Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha.
Spartans! What is your profession?